Naglatag na ng plano ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB para sa mga pasaherong maapektuhan ng suspensyon ng higit 200 bus units ng Solid North Transit. Ito ay matapos masangkot sa aksidente ang isang bus nito sa SCTEX noong Mayo 1. Kaugnay po niyan at iba pang issue, makakausap po natin si Attorney Ariel Inton, ang tagapagsalita ng LTFRB. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney.
Magandang tanghali po, Ma'am Angela. Magandang tanghali sa ating mga taga-subaybay.
Opo, Attorney, inaasahan nga pong marami po yung mga mag-uuwian ng probinsya ngayong halalan dahil sila po ay boboto. Gaano po karaming bus na biyaheng norte po ang bibigyan po ng LTFRB ng special permit kasunod nga po nitong ipinataw na suspensyon sa Solid North?
Okay, even before the road crash sa SCTEX, ang LTFRB po ay nag-open na po, no, siguro right after holiday, ng application for special permit sa mga buses na para sumalo nga din sa mga pasahero na inaasahan natin dadami towards the election day. Ngayon, marami na po nag-apply. So may mga nag-apply na po. Pero dahil nga dito sa nangyari, dito sa road crash that involved Solid North, at ang na preventively suspend dyan ay ang fleet nila amounting to about 270 units. So talagang may vacuum dun sa mga biyaheng maa-abandon. So aside from dun sa mga nag-apply na for a special permit para dun sa election, which was before the road crash, ay magtatanggap pa rin po ang ahensya ng mga application para po magkaroon ng special permit para nga matugunan yung vacuum na na-create nun preventive suspension.
Pero Attorney, hanggang kailan po ba magiging epektibo itong special permit na ito?
Apo. Ano po, even after election, I just could not recall kung hanggang kailan, but LTFRB will be coming out with a official statement dyan kung mula kailan hanggang kailan yun special permit.
At Attorney, una nga pong iniutos si Transportation Secretary Vince Dizon na paigtingin nga po itong roadworthiness inspections lalo na po sa mga pampublikong sasakyan dahil nga po dito sa mga sunod-sunod na aksidente na nangyari. Ano po ang magiging aksyon naman ng LTFRB sa inyo pong hanay?
As an implementing body, now aside from our quasi-judicial function, ay we will implement in coordination with LTO at iba pong mga ahensya, yun ipag-uutos po ng DOTR. No? Especially nga dyan, really dalawang bagay po yan. No? Yung roadworthiness ng mga public transport at yun nga pong physical and mental fitness ng mga drivers to drive public transport. So dyan tayo nakatuon.
Okay, magsasagawa po ba ulit kayo ng mga random drug testing ngayon? Ngayon po nga malapit nga po yung eleksyon at maraming uuwi sa kani-kanilang mga probinsya.
Yes, opo. Bagamat meron pong mandate na inilabas kahapon, Department order about the 90-day period mandatory drug test.
Oo.
Over and above dyan, eh, meron pa rin pong mga ganong test, na random test sa ating pong mga drivers, especially so na itong darating ng eleksyon, eh, dapat masiguro natin na drug-free ang mga drivers.
Oo. Right. Oo.
So, tuloy po yan. Hindi, in other words, hindi lang yung 90 days that is mandated by the department order. But there is also a law that mandates yun nga ginagawa kahit noon pa na random test.
Right. Opo. Pero attorney, sakop din po ba ng mandato ng LTFRB yung making sure na susundin po ng mga bus company yung polisiya noong 2016 pa po pala na dapat po may karelyebo yung mga driver na kapag ka long trips po, long hours of driving?
Opo, matagal na pong ano yan, memorandum circular nga yan at dapat nga sinusunod. Alam niyo, there is, meron lang limitasyon kasi yung LTFRB pagdating dyan. Kasi yun pong enforcement aspect po ng LTFRB ay hindi po ganun kadami. No? Kaya sa lawak po ng inspect, ilan po yan, no? Ilan po ano yan, eh triple time po ang ginagawa ng ating mga tiga LTFRB. Ngayon, pagka nasa terminal yan, okay, madali-dali. Pero pag bumiyahe na po yan, no, lalo na yung mga matatagal ng biyahe, so kailangan po natin na ang operator, honest to goodness, they have to comply with what is Mandated upon them na kapag sinabi na sa long drive, meron na may department order na a driver should not drive in excess of 6 hours continuously, then ibig sabihin, meron na silang karelyebo doon who is also a professional bus driver. Hindi naman pwedeng karelyebo mo eh hindi professional bus driver na basta marunong lang magpatakbo, eh yun na, hindi.
Totoo.
Kasi Monday, ano yan, may department order, may memorandum circular na pinatutupad. Ngayon, meron pong announcement si Secretary Vince Dizon na from 6 magiging 4. Siguro 4 hours. Hihintayin na lang po natin yun, ano po yun, coverage ng 4 hours by pag may department order na po. So yun po, aabangan natin para pag meron na po, yun ang i-implement ng LTFRB.
Opo. Attorney, kasi po, no, I would also like to know kasi ang publiko din po ay naghahanap ng accountability dito po sa mga sunod-sunod na mga aksidente na to. At isa na po dito yung alam po natin na matagal na nga po palang nasa polisiya na dapat may karelyebo yung mga driver po natin na kapag sila po ay nasa long hour drives. What I'm trying to say here, meron po bang masusuheto na mga opisyales po sa LTFRB? Kasi po hindi po nila tinignan ng maayos, binantayan ng maayos ng mga bus operators po natin ay sumusunod dito sa ganitong polisiya.
<clears throat> I will leave that to the board. No? Kasi po tayo eh, wala pa po tayong 3 buwan na spokesman dito. I think yung tanong mo siguro should be addressed to the present leadership ng board. At pwede nilang matanong nga yan sa mga regional directors na kayo ba nasiguro nyo na may karelyebo yung mga yan? Yan. Siguro po, ang board po, no, and knowing Attorney Teofilo Guadiz, titingnan niya po yan.
At hihingi po kami ng update po sa inyo, Attorney, regarding that.
Opo.
Pero for the meantime, aside po doon sa mga napag-usapan natin, are there any other measures po kayong ginagawa sa LTFRB para po matiyak po yung kaligtasan ng ating mga pasahero moving forward?
Opo. Moving forward po, we will do what is expected of us, triple time, no? Dahil nga po, what is lacking in our manpower ay kukunin natin sa sipag, no? At dedication sa trabaho. We have a proactive secretary, Secretary Vince Dizon. He is setting an example. Then we have to follow that direction.
Attorney, taking this opportunity para po itanong na rin po sa inyo, ito pong issue sa ride-hailing app na Move It. Ano na po yung status po ng desisyon na bawasan po yung rider cap nila, no, dito po sa NCR habang tigil operasyon naman po sa area po ng Cebu at Cagayan de Oro?
Yung pong decision na yon is a decision of the Technical Working Group na ang chairman din po doon is the chairman of LTFRB. So it's a collective decision ng Technical Working Group, LTFRB, LTO, DOTR, and I think the Transport Cooperative. So it's not really isa lang ang nag-decide, yung LTFRB. Nevertheless, because of the timely filing of the motion for reconsideration of Move It, yung pong desisyon that right size the number of their riders at yung pagpapigil sa Cagayan de Oro at Cebu is deferred, no? Because meron pang motion for reconsideration na dapat tugunan at resolved by ng technical working group. In other words, status quo.
Ah, okay. Pero attorney, ano, kasi I understand yung polisiya pong ito, dapat daw po equally divided among the ride-hailing apps yung pagbibigyan po natin, ano, ng mga vehicles nila, 15,000 for each. Pero lumalabas po kasi dun sa mga datos, even Joyride at saka yung Angkas, lampas po sa 15,000 yung kanilang mga units. So if ever po ba, kasama rin po sila sa mababawasan ng mga rider?
Yung pong cap, siguro if read the decision, yung allocation ng cap ng tatlong accredited na motorcycle for hire app-based companies, iba-iba. So Angkas, mas marami, and then Joyride follows, and then Move It is about 6,838. Ngayon, when Move It was acquired by Grab, no, siyempre, and then aminin natin, sa tagal po ng mga panahon na lumipas, na nag-increase sila ng members, ng riders.
Dagdag, oo.
So, ganun na po ang nangyari. No? Ang decision po covered only Move It. Now, kung sakaling yung dalawa eh, naging yung Move It, ay yung Joyride at yung Angkas ay sumobra dun sa kanilang respective allocation, then ganun din po mangyayari. No? But right now, ang complainant, ang kinomplain for excess of ridership cap is Move It. So yun ang naging desisyon.
Ah, oh.
Apo. So it's not really, hindi, Hindi po yun desisyon na para sa lahat, yun ay desisyon ng technical working group dun sa kaso na i-final ng complainant, I think it's Digital Pinoy, against Move It for excess of the allocated cap. Kaya yung desisyon sa Move It.
Pero hindi niyo po ba nakikita meron din po sa kanilang hanay na paglabag kung sakasakali, kung babatay lang po tayo doon sa kung sino lang nag-complain, tsaka lang po tayo mag-a-action?
Ay, hindi naman po ganon. That will be the call of the technical working group. The technical working group may call, pwede nilang tawagin yung dalawa na, okay, let us see kung kayo naman ay sumusunod. So it's really the call of the technical working group doon.
Alright. Okay po, maraming salamat po sa inyong oras sa LTFRB spokesperson Attorney Ariel Inton. Magandang tanghali po.